Hey guys, for today's video nga pala ay flex ko lang sa inyo yung bago nga namin ditong dating na isda, which is itong Spotted Green Puffer fish. Ayan, lumalapit na nga tong mga to. Ayan. Yun nga lang ay ginagamot ko pa sila. So hindi ko pa sila in-out kasi nga yun. Meron silang white spot and parang fungus. Ayan, yung parang white na yan. So dumating sila sa amin kahapon. At ayun, kukuha na nga tayo ng favorite nilang pagkain. Itong mga snails. Ayan. So madami tayo ditong snails na pwede nilang kainin. So hindi pala sila hindi nila gusto yung PO1 or PO2. Ayan. So nagtry kami bigyan sila kaninang umaga and hindi nila masyadong kinakain. Pero itong snail or itong suso is kinakain nila kagad. Sinusunggaban talaga nila. Ayan. So dito nga is mali pa yung kuha ko kasi malalaki ngang suso yung nakuha ko. Ayan oh. Sinusunggaban agad nila yan.
Magaganda yung nisend mo sa akin titang halaman. Saan galing ang succulent na?
Diba? Ganyan sila ka-aggressive kapag binigyan mo na ng pagkain. Talagang ayun, pinagtutulungan pa nila oh.
Magkano yun?
Diba? Pero yun, once na naging okay na sila at na kondisyon na nga din sila is magpo-post na lang din ako sa mga gustong bumili nito.
Hindi naman sila ang succulent.
Pero for now, na meron pa silang white spot and ginagamot ko pa, kinokondisyon ko pa is hindi ko muna sila i-out. Syempre, ayoko naman mag-out na merong sakit yung isda.
Nakita magagaling kayo pa.
Ayun, yung location ko nga ay sa Barangay Magalang, Bantilan, or PM nyo na lang ako guys, and nakikipag-meet up nga ako. Ayun. Sana ay maging okay na sila. Yun lang. Thank you for watching.